Nang mga araw ding yon, pinatawag niya ang dalawang magpinsang si Guyo upang pag-usapan ang pagpunta nila sa fiesta sa lugar nila Omar. Habang nag-iikot-ikot siya sa kanyang manukan, naabutan naman siya sa taong pinatawag niya, nila Lando at Buning. Maya-maya pa, nagwika ito sa kanya ng, "Par, anong hinahanap mo dyan? May napili ka na bang mga manok na dalhin natin sa bayan?" Wika ni Guyo paglapit nito sa kanya. Oo par, may nakita na akong angkop para sa ating dadayuhin bukas. Si Leroy, nasan? Sagot naman niya rito. Ah, si Leroy ba? Nandun sa kubo oh. Kasama sila Danilo. Kailan ba naiwan yung pinsan ko na yan? Sa lahat na aking lakad? Parang buntot ko na yan eh. Sagot nito sa kanya. Dahil umalis sila kinabukasan, sinisigurado niya munang maayos ang kalagayan ng mga alaga niya. Lalo na't simula nung nagparamdam sa kanya ang mga awok, nakapagtatakang hindi yun sumalakay sa lugar niya. Pagsapit ng gabi, habang masayang masaya silang nag-uusap patungkol sa mga alagang dalhin nila Noli sa bayan, bigla naman siya nung natigilan nang nakaamoy siya ng kakaibang baho sa paligid. Kaya't nagkunwari siya noong iihi sa likod upang hanapin ang pinagmula ng masamang amoy na yon. Pag-ikot niya sa likod ng kubo, biglang nanlaki ang kanyang mga mata nang makita niya ang animoy mga aso na gumagapang sa labas ng kanyang bakod ng manukan niya. Pagsilay niya dito, agad naman niyang nakumpirmang yun na ang mga alaga ng mga awok para salakayin ang mga alaga niyang hayop. Dahil sa kanyang mga nakita, nagpasya siyang puntahan si Manong Duming. Habang nakipag-usap yun sa mga kasama niya, pasikreto naman niya itong kinausap ukol sa bumisitang mga nilalang. Nang maunawaan ng ermitanyo ang ibinulong niya dito, agad naman itong sumama sa kanya papunta sa lugar kung saan nakita niya ang mga nilalang. Hmm, yan nga ang sinasabi ko, Noli.
Pagmasdan mo lang kung anong mangyayari sa mga nilalang kapag dadampi ang mga balat nila sa bakod. Wika nito. Maya-maya pa, nakita na nga nilang gumapang na papaloob ng bakod ang mga nilalang na parang aso. Sa pagsampa ng mga braso ng mga ito sa bakod, gulat na gulat itong sinuli dahil bigla na lang yung nagsisipulasan na para bang nakukuryente ang mga ito. Tanging paglilibot lamang ang nagawa ng mga yon habang pinagmasdan ang mga alaga niya sa loob. Dahil sa mga nasilayan ni Noli, napangisi lang naman siya ng kanyang mapagtanto na buhay na buhay ang mutyang ibinigay ni Manong Duming sa kanya. Upang wakasan na ang panggugulo ng mga ito, pinili nilang dalawang lumabas ng bakod upang paghabulin ang mga ito. Subalit bago pa man sila makalabas ng tuluyan, nagsisitakbuhan na ang mga ito na para bang labis ang takot nito sa kanilang dalawa. Pero may iilan siya ditong nahuli nang siyang walang awa niyang pinagpapatay. Matapos ang pangyayaring yon, pinili na nilang dalawang bumalik sa loob ng kubo. Habang naglalakad sila papaloob, napansin naman sila nila Mang Carpio at Danilo. Duming, bakit? May bumibisita bang muli dito? Wika ni Mang Carpio. Oo nga, Manong. Naamoy ko sa inyo ang mga nilalang. Sabat pa ni Danilo. <laughs> Huwag kayong mag-alala. Ayos lang kami. Pinalayas lang naman namin ang mga alaga ng mga awok. Oo nga pala. Ngayong gabi tayo tutungo sa bayan. Bukas na bukas na ang kasayahan sa fiesta. Kaya't mas magandang, ngayon pa lang, makikisaya na rin tayo. Ayos ba? Wika ni Manong Duming. Nang marinig ng lahat nilang mga kasama nila ang sinabi ni Manong Duming, bigla namang napangiti ang lahat dahil ng mga oras ding yun pala, aalis sila papunta sa bayan. Manong, ibig mong sabihin, dadalhin na rin natin ang mga panlaban natin. Sabat naman ni Guyo dito. Ganun na nga. Kaya magmadali na kayo.
Makalipas pa ang mga minuto, tapos nang maayos nila Noli ang kanilang masasakyan na mga kabayo. Nakasilid na rin sa mga bayong ang mga manok na isa sa hindi nila makalimutan. Mga sabongero ba naman eh? Makalipas pa ang ilang mga minuto, kasalukuyan na silang lumabas ng baryo habang sakay-sakay sa mga kabayo. Habang kasalukuyan silang naglalakbay, napag-usapan naman nila Manong Duming kung saan namumugad ang mga awok.
Nole, hindi namamatay ang mga galamay sa isang kugon kung buhay pa ang pinakapuno nito. Pag-isipan mo ng maigi ang gagawin natin. Hindi lang ito para sa kabutihan ng nasasakupan mo, kundi sa lahat ng mga taong nakatira sa ating baryo. Walang ibang ginawa ang mga awak iyo, kundi mamiminsala ng mga kagaya natin.
Tugon ng ermetanyo. Anong ibig mong sabihin, Manong? Lipulin natin ang mga aswang na yon. Sagot naman ni Noli.
Tama ka. Pero hindi pa sa ngayon. Tayo ang lilipol sa mga yan upang hindi na ito makapangbiktima pa.
Ilang oras pa ang makalipas, nadapo na nga sila sa isang lugar kung saan natanaw mula doon ang bahay nila Umar. Habang papalapit sila sa bahay nito, nasipat nilang maraming tao sa labas ng bahay nito na para bang nag-iinuman ang mga yon. Maya-maya pa, nakarating na rin sila sa mismong tapat ng pintuan ng farm sa bahay nila Umar. Paghalinghing ng mga kabayo nilang sinasakyan, nakita naman nilang may isang lalaking nakahubad ng damit pang itaas ang lumapit sa pinto ng bahay nito kung saan sila Noling naghihintay. Pagtingin nila Noli rito, agad naman niya itong namukhaan at yun ay si Mang Mundo na ama ni Umar. Pagsilip nito sa siwang ng pinto, agad namang nagwika si Noli dito ng, "Magandang gabi sa inyo, Mang Mundo. Narito ho kami."
Nang marinig ito ni Mang Mundo, halos hindi naman ito makapagsalita habang gulat na gulat. Maya-maya pa, agara naman itong binuksan ang pinto habang nagwiwika ng, "Noli? Teka, papanong buhay ka? Yang sabi ng anak ko, matagal ka nang nawala sa lugar nyo." Masamang panaginip lang yan, Mano. Si Omar, andyan ho ba? Sagot ni Noli rito. Pagkakita nito kila Manong Duming na nasa madilim na bahagi, mas lalong nagulat ito nang masilayan muli nito ang pagmumukha ng dalawang ermitanyo. Hindi naiwasang mapayakap ng ama ni Omar sa matanda dahil sa pangungulila nito. Kaya't ganon yon kaemosyonal. Dahil kundi dahil dito, matagal nang kinuha ng mga engkanto ang asawa nito. Nang mga oras na yon, agara namang nagtawag ang taong yon sa mga tauhan nito upang ilagay sa pwesto ang mga kabayo nilang dala. Inalalayan sila nito para pumasok sa loob kung saan nagkasayahan. Habang naglalakad sila, hindi naman maiwasang mahiya ang grupo nila dahil sa dami ng bisita ni Mang Mundo na dumalo sa bahay nito. Omar! Nak! Lumabas ka dyan! Wika nito. At maya-maya pa, lumabas naman itong si Omar habang may dala-dalang balde. Tay, bakit? Ano bang meron? Teka, wika nitong natutulala na nakatitig sa kanilang pangkat. Habang pinagbasdan nila ang itsura nito, namumutla yon dahil sa gulat. Dahil ang taong tinuturi na nitong sumakabilang buhay na, biglang nagpakita sa kanyang harapan. Dahan-dahan yung lumapit sa kanila habang walang imik. Ilang sandali pa, kinusot-kusot pa nito ang kanyang mga mata sa pag-aakalang panaginip lang ang lahat. Hindi mapaliwanag ng kaibigan niyang yon ang saya at galak na nararamdaman nito.
Buddy, buhay ka? Teka, pan, papanong nangyari yun? Wika nito, sabay ikot sa paningin, papunta kila Manong Duming.
<laughs> Nagulat ka ba, Omar? Totoong buhay kami, iho. Nagbalik kami upang ipagpatuloy ang masayang alaala ng ating grupo.
Wika ng ermetanyo. Nang mga oras na yon, ang dami nilang pinag-usapan. Isa na doon, tungkol sa kanilang pagkawala, isang taon ang makalipas. Ang dami nitong mga tanong doon sa kanila na halos hindi na nila masagot. Yung saan sila magpunta, kung bakit sila naglalaho sa kanilang lugar, at anong ginawa nila sa lugar na yon, kung sakaling may pinuntahan sila. Upang isa-isa nilang maipaliwanag ang mga totoong nangyari, nagpasya naman ang ama ni Omar na kumuha ng maraming maiinom at makakain. Habang nag-iinuman sila, ang unang sinabi ni Mang Duming kung naniniwala ba sila sa mga mahiwagang bagay dito sa ating mundo. Tinanong din ng ermetanyo ang mag-ama kung naniniwala rin ba sila sa mga nilalang na hindi nakikita ng mga normal na tao. Subalit ang sagot ng mga ito, oo, naniwala sila sa mga ganon. Nung minsang nakasalumuha sila ng pangkat ni Nuli at yung harap-harapan nilang paggamot sa ina nitong si Omar. Ang, ang unang nagbibigay ng kwento, siyempre silang apat. Sinabi nila dito ang nangyaring huling digmaan ng kanilang pangkat laban sa pangkat ni Luwaring. Matapos nilang ikwento dito ang naganap laban sa pangkat ng Gabunan, sinalaysay din nila ang mga nangyari nang biglang hinigop ang dalawang ermetanyo sa umiikot na lagusan papunta sa kabilang dimensyon. Nang marinig ng mag-ama ang tungkol sa lagusang yon, nagsisitayuan naman ang mga balahibo nito dahil sa kilabot. Pero bigla din yung napalitan ng pagkamangha Nang marinig nito ang mga ginawang bagay nilang dalawa sa bundok. Sinabi rin nila dito na halos inabot sila ng isang taon sa pagsasanay sa kubo ng ermetanyo ng mga kumbate espiritual. Nang marinig na naman ng mag-ama ang patungkol doon, doon din nalaman ng mga ito na isa silang mga antingero at ermetanyo na piniling hindi magkaroon ng pamilya alang-alang sa mga lihim na aral na kanilang nahawakan. Nang marinig ng mga ito ang tungkol sa pagpasok nila sa mundo ng mga engkanto, halos napapangangalang naman ang mag-ama. At matapos nilang pinag-usapan ang mga bagay na yon, bigla namang tumayo itong si Noli at kinuha yung dalawang bayong. Pagkuha niya dito, agara naman niyang itong iniabot kay Omar. Buddy, pasalubong ka sa'yo. Tingnan mo lang sa loob kung magugustuhan mo. Wika ni Noli. Dali-dali naman yung binuksan ni Omar habang may ngiti sa kanyang mukha. Dahil alam niya kung ano yon. Paglabas ng isang tandang at isang inahing manok, napangisi naman yun ng todo. Tiga buddy, kanino to galing? Ang angas nito ah. Wika nito. Mas lalo itong nagalak nang sabihin ni Noli na halos pitong bisis na yung nanalo sa bawat dayo nila ng sabong. Nang makita ng mga kaibigan ni Omar ang hawak-hawak niyang tandang, nagsisilapitan naman ang mga ito habang nakikiisyoso. Maya-maya pa, paisa-isa naman silang ipinakilala sa mga taong bisita nito, ang lahat nilang mga kasama. Bagamat una pa nila itong nakasalamuha, hindi naman sila nahirapang pakisamahan ang mga ito dahil purong mga sabongero din yon. Maya-maya pa, inaya naman sila ni Omar na dalhin ang lahat nilang mga manok sa likod ng bahay nito, kung saan ang mga kulungan ng mga panlaban nila. Habang kasama nila itong si Omar na naglalakad, napatanong naman dito si Noli kung sino-sino yung mga taong nakipag-usap sa kanila.
Ah, yun ba? Mga kaibigan ko lang yon. At yung iba doon, mga kaibigan ni Itay. Pagpasensya nyo na kung may maririnig kayo na hindi maganda sa mga yon. Ang yayabang kasi ng iba doon eh. Akala mo kung sino. Sagot ni Omar. So hanggang dito na muna mga kaermitanyo. Sundan din natin ang one hundred twenty. Pakiabang sa susunod. Bago natin tapusin ang video, usapan muna tayo. Ang tagal na rin itong bertud ng bubuyog, no? Ilang buwan na ba ito? Bilangin nyo kung ilang buwan na tayo dito. At oo nga pala, maraming salamat pala sa sumusuporta sa channel na ito. Noon, walang-wala tong channel na ito. Pero ngayon, road to forty K subscriber na tayo. At hindi dahil sa inyo, hindi makakarating ang subscriber na ito sa ganon. Kaya, maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa bawat kwento natin. Kahit na yung ibang mga video natin hindi nagkakaroon ng magandang views, pero nandyan pa rin kayo nag-aabang sa tuwing may ilalapag tayo. At sa mga subscriber kong nagtampo dahil ang tagal ko nga raw mag-upload, ah, pasensya na mga ka-ermitanyo dahil hindi lang naman kasi ito yung pinakatrabaho ko. Dahil kulang na kulang na kulang talaga yung kinikita ko dito, kaya minsan sumasideline tayo. Kagaya nung sinabi ko sa inyo, naghahabas tayo tapos nagmamais tayo para naman may pandagdag din nakita. At saka may ginawa pala akong isang channel mga ka-ermitanyo. Ang pangalan niya ay Tagasunod ng Ermitanyo. Kaya pinangalan ko doon na ta- ang Tagasunod ng Ermitanyo dahil itong channel kasi na to nagkaroon ng problema. Ah, hindi, at hindi natin alam. Baka may biglang mangyayari tapos na hindi natin inaasahan. Kaya pwede kong hakutin ang mga video natin dito tapos ilalapag natin doon sa kabilang channel. Alam nyo na yon kung ano ang pangalan ng channel na yon. So balik tayo sa kwento ni Nole. Ang angas no, pagbalik nila sa mundo ng mga tao, ganun ulit yung gawain nila. Nag-alaga ng mga manok, dumayo ng sabong. Pero ang pinagtataka ko, gaano na ba katanda itong si Nole, no? Pero base sa sender ng kwento na ito. Matanda na raw itong si Noli, pero yung ermetanyo, sa pagkakalam ko yung dalawang ermetanyo at saka yung si Danilo, bumalik yun sa lugar nila sa Tanjay. Iwan ko lang kung saan sa Tanjay. Pero yung ermetanyo, itong si Manong Duming, yung nagkaasawa daw itong si Noli. Unti-unti na lang daw yung lumalayo. Dahil nga, di ba, may pamilya na itong si Noli. Tapos matapos noon, hindi na raw nila nakita yung ermetanyo. Paminsan-minsan daw umaakyat itong si Noli sa bundok. Nakikita naman niya daw yung ermetanyo sa bundok, pero paminsan-minsan wala yun sa kubo nila. At nabalitaan na lang niya na, yun nga, may ibang sinasanay na naman daw ito na disipulo niya. At ayon sa sinder nito, tumanda na lang daw itong si Noli at nagkaanak na. Yung ermetanyo, ganun pa rin yung itsura niya. At malakas pa. Yung talagang walang nagbabago. Yun ang pinagtataka na, yun ang ipinagtataka ng sinder na ito. Pero hindi ko na halongkatin kung sino ito. Basta sinabi ko sa inyo, taga Bacolod ito. At sa palagay ko, eh, kamag-anak lang ito ni Manong Noli. Ewan ko lang kung kano-ano niya talaga ito. So, sundan natin ang one hundred twenty. Kaya kung nagustuhan nyo ang ating video, baka naman, huwag niyong kalimutang mag-like. Yun lang ang hinihingi ko. Maraming salamat. Hanggang sa pagbabalik ng ang Ermitanyo.